Dito naman, wala naman. Kain muna tayo tanghalian. Ah, ano na pala, one thirty ng hapon. Kararating lang namin. Siguro mga thirty minutes pa lang kami rito.
Annyeonghaseyo, Yorobun. Uh, nandito kami ngayon sa Alma, South Australia. At uh, dito kami ngayon nagkakamping. Uh, So, ito, makikita nyo ang ganda ng lugar. Puro puno. At uh, marami rin nagka-camping, pero ang kagandahan dito, malalayo ang ano, ang distansya ng mga campers. So, ayan, ayan yung tent namin. Uh, gusto nga pala ikwento sa inyo, mga kaanyong, ikukwento kung paano ako nakapag-umpisa uh, ng trabaho dito. So, uh, dumating nga kami dito, December twenty-two, twenty twenty-one. Halos magpapasko na. At uh, alam niyo naman na katindihan pa rin ng COVID noon. Kaya lang biglang nag-open ng border na South Australia, kaya nakapasok kami kagad. Actually, yung visa namin na halos one year nang tumatakbo nung makapasok kami dito dahil nung ma-release yun, is uh, sarado pa ang border. Pagdating nga namin dito, ang rules eh, hindi ka basta makakagala sa Australia. Kailangan mo nang dalhin ka sa Medi Hotel, mag-stay kayo doon. So, nag-stay kami doon ng ten days. That time, parang every other day, may dumating na mga health workers para i-swab kami at nang mal- malaman kung na, meron ba kaming COVID.
Natapos yung ten days, uh, nirelease na kami. Uh, ang kagandahan nung pagpunta namin dito, shout out nga pala do sa kumpare ko at saka yung pamilya niya. Sila ang, ano, sila talaga ang tumulong sa amin. Simula nung nagland kami rito, nabalitaan nila nandito na kami. Nung uh, Christmas, uh, pinadala nila kami ng mga pagkain, mga chocolates. Uh, pero hindi sila makakapasok sa hotel. Iaabot lang nila doon sa security sa baba. Tapos yung security ihahatid doon sa pinto namin. Hindi kami pwedeng bumaba. So hindi kami talaga pwedeng lumabas ng kwarto. Nakalabas na kami bago mag New Year. Ngayon, since nung pagpunta pa lang dito, uh, nakabook na kami ng Airbnb for uh, five days. So nung matapos yung five days, dumating na naman yung kumpare ko. Sila ang kumupkop sa amin. Dinala kami sa bahay nila kasi alam naman nila na mahal ang ano dito, mahal ang bahay. At hindi ka naman basta makaka, kahit may pambayad ka, hindi ka basta makakaupa ng bahay. Dinala kami sa bahay nila, nag-stay kami doon, nakiki-internet pa kami dahil nung pag-stay namin sa kanila, talagang todo apply na kami ng mga trabaho kasi gusto nga namin magkaroon kagad ng income, although limited lang ang hours na po pwede kami magtrabaho kasi student visa lang kami. So, ang hours na allowed lang sa amin is forty-eight hours a fortnight yon. So, every two weeks, pwede ka lang magtrabaho ng forty-eight hours. At the same time, habang nag-a-apply, lumalakad din kami. Napipilitan kaming yung mag-bus para pag kami nakita kaming bahay na, na for viewing. Yung sinasabi kong for viewing, sa Pilipinas kasi, di ba, pagka yung gusto mo mag-rent ng apartment, yung mga common, common na tao, tayo, mga common na tao, hindi tayo yung mga mayayaman na nakakaupa kaagad ng condo. Pag uh, nakita mo yung apartment, nagustuhan mo, uh, hahanapin mo yung may-ari, titignan mo lang, tapos pag nagkasundo kayo sa presyo, tapos pwede ka nang, at nakapag-deposit at down ka na, pwede ka na lumipat. Dito hindi, may schedule ng viewing. Kahit na nakita mo sa labas yung apartment, hindi ka naman pwedeng pumasok dahil may mga agency. At yung mga agency na yon, uh, nag-i-schedule sila ng mga viewing. Iniipon nila yung mga applicants, yung mga gustong uh, mag-view. To, tapos i-schedule nila yung day, date, uh, a time, at uh, mag, ano ka, magre-register ka online. Tapos noon, pag dumating yung time na naka-schedule ka para i-view, Pupunta mo yung lugar na yon, pagdating mo doon, ang daming tao, lahat ng mga nag-apply nandun, kanya-kanyang tingin kayo sa mga kwarto, ganyan. Ngayon, pagka nagustuhan mo, sasabihin sa iyo yung mga kung magkano, pero hindi nangangahulugan na nagustuhan mo at sabihin mo lang meron kang, meron kang pambayad, hindi pa sa iyo yun. Kasi mamimili pa yung may-ari, kakausapin pa yung agent, titingnan pa yung application nyo kung gaano ka ka-capable na makapagbayad, maganda ba record mo, at tinitingnan nila kung visa, kung temporary o ano. May nakita kami na malapit di-, dito sa ano sa ospital na kung saan ako nagtatrabaho ngayon. At uh, nagustuhan nga namin, naibigay sa amin yung, uh, kung tawagin yon, granny flat. Maliit lang siya, two bedroom, may kusina, may C R, fully furnished. Ang kagandahan doon, fully furnished. So, wala na nga kaming binili at, at tumira kami doon. Natanggap ako sa uh, kumpanya na ang business noon is uh, yung mga blinds na bin- sa bintana, sa mga sa mga terrace, uh, sila nagmamanufacture. So ano yon, ah, factory ng blinds. So yon, since sanay naman ako sa sa factory, nagtrabaho din naman ako dati sa Sony factory. So sanay ako sa mga kalakaran ng factory, mga conveyors, ganyan. So yan, nagtrabaho ko doon. Ang pasok namin doon is uh, six to three, kaya maaga pa lang, five o'clock pa lang, uh, bumabiyahe na ako papunta ron. Nakabili rin kami ng uh, sasakyan. Luma na, uh, ano model yon? two thousand three, Daewoo sedan. At uh, yun nga ang ginagamit kong pampasok. So five o'clock pa lang, magdadrive na ako. Ngayon, since hindi naman kalakihan din ang sweldo ron, uh, nag-apply pa rin ako hanggang sa matanggap din ako sa ano, Woolworths. Kung tawagin dito ng mga Australian is uh, Woolies. Kasi dito mahilig silang mag-shortcut ng mga pangalan. So Woolies, malaking supermarket yon. Ang naging trabaho ko doon is uh, trolley collector. Ayan, of course, uh, nandun na nga sinabi, trolley collector. So yung mga ginagamit ng mga shoppers na trolley, iniiwan sa mga parking lot, Sa mga parking space ng Woolies, kung saan-saan, sa mga gilid-gilid, kokolektahin ko yun. Hindi lang naman ako mag-isa, mga siguro tatlo, apat kami, iba-ibang area, kung saan ka makakita ng trolley. So, mahirap-hirap din kasi alam niyo naman, ang bigat ng trolley. Hindi ka naman pwede magtulak lang ng dalawa, tatlo sa isang biyahe. Mapapagod ka masyado nung kung isang biyahe mo, tatlo, dalawa, kadalasan nun, sampu hanggang labindalawang trolley. So, ang bigat nun. Talagang tinitiis ko. Uh, two days yon, Saturday, Sunday. So, ayun na nga, habang nagtatrabaho ko doon, di pa rin ako makontento dahil siyempre mabigat na trabaho, tapos yung isa naman sa factory. Nagkataon naman na yung dating nakasama ko sa Saudi na Australia na naging amo din namin, eh, siya ang amo dito sa ospital na pinapasukan ko. Ano siya doon, B M E manager, uh, technical manager siya sa biomedical engineering. So, ganon, uh, nung magkaroon ng opening as uh, ano lang, temporary lang, marami kasing klase ng hiring dito. Merong casual, may part-time lang, may permanent part-time. Yun na nga. So, nagkaroon ng ano nun, part-time at hindi pa direktang sa kanya, kundi dadaan pa sa parang pinaka-agency. So, ang trabaho naman nun, ano rin, trabahong biomedical engineering, which is yun ang naging trabaho ko ever since, pati sa Saudi, more than twenty years ako doon. Doon sa mga hindi pa masyadong familiar doon sa biomedical engineering, kami nagre-repair ng mga hospital equipments. Ah, marami, maraming klase. Siguro naman na-imagine nyo kung ano yung mga, mga equipment sa hospital. So, ayun na nga, nakapag part-time ako. Nung dumadami yung shifts ko sa, fa- sa part-time, unti-unti na akong bumibitaw isa-isa doon sa trabaho ko. Biro mo naman yung pagod ko. Uh, seven days a week akong nagtatrabaho. So, binitawan ko yon. Tapos hanggang sa nun, nagkaroon na naman ng bakante as a permanent part-time. In-applyan ko na naman. Natanggap na naman ako. At uh, dito nga pala, nung nag-apply ako, dito ko lang naranasan, three times akong na-interview is a panel, tatlo. Pinakakonti na ang tatlong taong nakaharap sa'yo habang ini-interview ka. So, hindi ako sanay sa ganon. Dito lang sa Australia ako nakaranas ng uh, panel interview.
Uh, matinding panel interview, may mga pa-explain sa'yo, may mga papakitang pyesa, pa-explain sa'yo kung paano tumatakbo, ganyan. Marami. At saka dito nga pala, kaya medyo nahirapan din kami noong una, ang resume dito, pag nagka, nag-submit ka kahit online, hindi basta resume lang. Kailangan merong cover letter. Bawat a-applyan mong kumpanya may cover letter. Ayun na nga, sa madaling salita eh, nakuha ko rin finally yung position talaga na biomedical engineering technician at uh, permanent na ako. Hanggat ang visa namin ay nare-renew, ano na ako, uh, permanent employee na ako. At ang kagandahan pa dito, yung napasukan ko is government. So, na-enjoy ko na yung lahat ng benefits ng mga kasamahan ko na Australian. Yung mga kasamahan ko pa nga, mga citizen na, meron, iba-ibang lahi rin kami dito. Merong uh, Sri Lankan, may Persian, at uh, may Indian, Thailander, Pilipino, pero napakakonti ng Pilipino. Doon sa buong uh, biomedical engineering, ako lang ang nag-iisang Pilipino. Pero dito sa ospital, medyo marami-rami, ma- ma- madami is uh, nurses yan, nurses. Pero pagdating nga sa technical, yan, ganyan, biomedical engineering, ako lang mag-isa. So proud din ako na ako bilang Pilipino, eh, although hindi pa ako Australian citizen, is nagtatrabaho na ako, kapantay lang nila ako. So yan guys, uh, sana doon sa mga gustong pumunta rito, ma-inspire din kayo. Pero ang maibibigay ko lang tips sa inyo is, kung hindi naman kayo pumunta rito para turista, at pumunta kayo dito para maghanap din ng uh, kapalaran nyo, magtatrabaho, is uh, magsumikap kayo, huwag kayong mawala ng pag-asa, pero hindi ganun kadali. Hindi, hindi ko sinasabing napakahirap, pero huwag niyong isipin na pagdating nyo rito is uh, upo-upo na lang kayo. Kung sabi ko nga, kung pumunta kayo dito as tourist, marami kayo dalang pera, at uh, talagang purpose nyo lang ay mamasyal, okay lang, walang problema. Dahil uuwi kayo ng Pilipinas, talagang namasyal lang kayo. Pero sa katulad namin na hanggang ngayon, uh, tuloy lang sa pakipaglaban. So, ayun na nga. Hanggang sa muli, ito si Anyong.